So, ayun guys, good morning, good morning. So, ngayon guys, luluto po ako ng patola. So, ito po ang lulutuin ko guys, patola. So, ito, tatlong, ay apat na peraso po ito guys. Ito na po ang nice slice ko. Tapos, isa na lang po ang natira. So, ngayon guys, ang ihalo ko po dito is kwan, mm, sardinas po. So, ngayon, haluan ko po siya ng sardinas at saka udong. So, itong lutuin ko, ulamin namin ngayong umaga hanggang tanghali na po ito. Ulamin ko. Ako lang ha, ako lang. Ako lang kakain dito. Wala akong kasama kakain dito. Ako lang. Hmm? So, ayun guys, mag-slice muna ako ng mga lamas. At tatapusin ko muna itong i-slicein guys. So, let's go! So, ayun na kayo. Kailangan maging masaya pag magluto kasi para masarap ang lulutuin. Okay? So, yun lang guys ha. Tingin lang kayo kung paano ko ito lulutuin. I-update ko kayong luto ng aking kwan. Sasarapan ko itong lutuin ko guys ha. I'm sure. Pag makakain kayo nito guys, makalimutan yung pangalan niya. Charot, joke lang. So ayun guys, tapos ang aking luluto ay hiniwa na patola. So ito na guys, hugasan ko na ngayon. So mag-i-slice pa po ako ng lamas. Sibuyas bawang lang ilamas ko dito guys kasi wala kami masyadong mga lamas dito. Kasi wala kaming pera, wala kaming pangbili ng mga lamas, mga kahit ano, ano. Yun lang ang kaya ng bilihin. Bawang sibuyas. So ayun lang ihalo ko dito guys sa aking Ulam. So itong kuan ito guys, kinuha ko lang dun sa tanim ng kuan ko, auntie ko. Kasi wala akong tanim na ganito guys. So ayun, magkuan na ako guys. So ayun, bye-bye muna guys ha, kay magkuan pa ako. Magluto na ako guys. I-update ko na lang kayo pagluto na ito guys ha. Bye-bye. Ingat kayo and God bless.